Mainit na pinag-uusapan, mga kapatid, sa social media ang video ng tatlong van na nakawangwang. Kwento ng nag-upload ng video, sisiga-siga sa kalsada ang tatlong van. Wala raw pakialam ang mga ito sa mga traffic light at panay ang pagsingit. Hinabol niya ang mga ito. Maya-maya pa na corner na siya ng mga van at kinumpronta ng tatlong driver. Ang isa pinagmalaki pang pulisya. Tinangka rin nilang agawin ang cellphone ng kumukuha ng video.
Sige.
Hinila-hila rin nila ito at sinubukang pababain sa kotse. Pero base sa mga comment, marami rin ang nagsabing mali ang ginawa ng kumuha ng video. Dapat daw ay hinayaan na lang niya ang mga ito para hindi na siya napahamak.
Magkakasama kami. Ano kayo? Pulis ba kayo? Pulis ba kayo?
Oo, pulis ako. Kailangan mo ng ID?
Bakit ganun kayo umakto sa daan?
Kami, Brad.
Nagko-convoy kayo, saan kayo pupunta?
Papunta kami ng Central.
Ba? Central saan?
Anong problema mo?
Umayos kayo sa daan. Nangkakat kayo bigla. Nakaharang pa kayo.
Ikaw yung nakasingit. Wala kami ginagawa.
Hindi ako nakasingit. Bakit? Ano? Sige, ano? Ano? Saka ano ka? Sige. Record kayo!
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.